Welcome to Mami Bibing! Hello mga kapremise! Welcome to Tinuy-an Falls, Bislig City! So samahan niyo ako mga kapremise at i-explore natin at ipapakita ko sa inyo ang ganda-ganda ng Tinuy-an Falls dito sa Bislig City. So papasok na kami ngayon sa waterfalls. Yung nakita ninyo, patikim lang yon. Yun yung Mother Falls. Kung may Mother Falls, may Baby Falls. So ito na yung Baby Falls ng Tinuy-an Falls dito sa Bislig City. Pangalawang beses ko na ito na pumunta dito. Pero ngayon, mas maganda siya kasi mas malakas yung agos ng tubig at mas malakas yung lagaslas ng tubig at malakas din yung talsik ng mga tubig. So dito bumabagsak yung tubig. Sa labas pa ito ng falls ha, hindi pa kami nakapasok. So ito yung Baby Falls. So punta tayo mga kapremise sa kay Mother Falls. Ito si Mother Falls. Diba? Sobrang ganda niya. Pag nakita niyo talaga ito sa personal, sobrang ganda niya. Layer by layer yung nasa ibabaw ng waterfalls. Before ang entrance fifty, ngayon fifty-five na.
O, diba? Nilagyan na nila ng platform dito, oh. Oh.
Mas maganda ito pag drone shot. Pero syempre, wala man tayong drone shot, ganito na lang ang ating kukunan.
Grabe, sobrang ganda niya. Mas maganda siya nung nakaraan na punta natin.
Noon, wala pa ito upuan dito. Ngayon, nilagyan na nila ng upuan at saka nilagyan na nila ng bridge patawid dito sa kabilang side.
Grabe, sobrang ganda niya ngayon.
So, di ba, anong masay nyo mga kapremise? Sobrang ganda. Lagaslas ng tubig, ang lakas ng bagsak niya. At saka maraming tubig. Ayun no, nakita niyo yun, yun yung top ng waterfalls. Pwedeng umakyat dyan. Doon sa kabilang side, may akyatan papunta dyan sa waterfalls. Tapos, nung unang punta namin dito, hindi yan na-cover yan ng water. Makakadaan pa kasi dyan dati, may mga bato-bato dyan. Nag-aura-aura pa si ako. Habang nag-aura-aura ako dyan, tumatalsik-talsik yung mga tubig galing doon sa waterfalls kasi sobrang lakas ng tubig. So, from the waterfalls, dito na naman tayo sa river ng Hinatuan. And then, after that, we'll go to the beach side of Bislig City. Back to Bislig City na naman tayo. Dumaan lang ako dito. Nag video-video. Gusto kong makarinig ng splash ng dalampasigan. Ang Bislig City ay part ng province of Surigao del Sur.
Dito sa Surigao del Sur, matatagpuan ang mga magagandang tourist attraction like the Enchanted River, Tinuy-an Falls, at saka yung mga white beaches nila. So from the beach side, we will go to the Baywalk of Bislig City. So magpa-picture tayo dito sa I Love Bislig. Buong araw ng Wednesday, nandito si Mami Bibing naglagalag sa Bislig City. Mga two hours drive lang ito galing sa lugar namin. Akyat tayo mga kapremi sa kanilang view deck at titingnan natin yung dagat.
Wait, wait, wait. Asan na? Okay.
Sobrang lawak ng kanilang baywalk. Maglalakad sana ako kaso lang napakainit. So dito na lang ako sa kanilang platform nagpa-picture. Yan ang National Highway. Diba nasa gilid lang talaga yung dagat nila.
Diyan tayo kanina nang galing. Puto lang siya. Oh.
So from the beach side and their baywalk, dito na naman tayo sa lake nila. O diba? Ang dami kong dinaanan from the waterfalls to the river and then to the baywalk, and then this is the lake nila. Actually, yung lake na ito, papunta ito sa Tinuy-an Falls. So, dinaanan lang namin to along the road lang kasi ang lake. Ang ganda ng lake nila. Sobrang ganda.
Mas maganda pala doon.
Hindi na. Mas maganda pala doon. Kuhang-kuha yung buong lake. Lake.
Ang linis ng tubig, oh.
So after namin maglagalag sa gabi, nagpunta na naman ako sa party ng aking asawa. Naki-join lang ako sa kanilang party. Ganyan yung theme nila, native attire. But me, hindi ako nag-native attire kasi joiners lang ako. Ang tawag pala nila dito sa video na ito, three hundred sixty degrees video. Di ba ang ganda? At saka ang ganda din ng kanilang theme. Ganda ng kanilang mga kasuotan. Native attire. Ang mga dancers na ito, sila daw yung three times winner sa Indak-Indak sa Kadalanan sa Davao during August Festival. Sila yung nag-, nanalo three times. O di ba ang ganda ng sayaw nila at saka at the same time ang ganda ng kanilang kasuotan. Sana'y nag-enjoy kayo mga kapremi sa pag-tour ko sa inyo dito sa Bislig City. Hanggang sa muli, please don't forget to subscribe, share, like, comment, and hit the notification bell for the next video. Thank you so much. God bless everyone. Bye!